Tayo na natin. Eh, hindi mo ba na ano yung ano mo, umano sa'yo?
Hindi, hindi na po ako nakakita simula po nang nalaglag po ako sa halaman, naglabo-labo na po.
Yun na.
Opo.
O, kasi may ano rin sa'yo, may tampo eh. Pero, ano, atangan mo ng gatas pag alis ko ngayon ha.
Opo.
At para manumbalik yung third eye mo. Apo Mau, simulan mo na. Tawagin mo si Darren.
Diyos amang dakila, Panginoon Jesus, bilang basbas na tawagin ko si Darren sa Tor Aripo Tenet Opera Rotas.
Puh! Hello, Darren.
Hello po, Apo.
Oh, kausapin mo na yung pamilya. Ikaw naman, sinundot mo naman yung puwet ko.
Hello, baby ko.
Na, mm, tawa siya, oh.
Merry Christmas.
Oh, sige.
Merry Christmas, Ren.
Ito po, si Apo Mau kakarating lang galing po ng
Christmas, baby.
Wala ni tatay.
Brunei. Pinapasok niya po si Darren.
Merry Christmas po, Tay.
At, oh, nag-iiyakan po ang pamilya. At, dumalaw na ba kayo sa kanya?
Hindi pa po.
O sige, ano muna kayo, usap-usap.
Oh, yan. Ba, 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 ba.
Apo Mau, malakas yung ano, third eye niya.
Ba, ba, ba.
Pahirapan mo. Si Apo Mau po ang nagagamot ngayon at isinalang po natin sapagkat siya po ay isang veteranong manggagamot.
Kita mo na ko. Ba, ba.
Mm.
Merry Christmas, ba, Papa. Merry Christmas, Baba.
Umanga galit boy.
Mm.
Merry Christmas, ba, ba.
Merry Christmas, baby.
Yan. Ba, ba.
O mga pamilya, mga ano, lapit na rito. Sige, usap lang muna kayo.
Ba, ba.
Kita.
Merry Christmas, Baba Darren.
Hmm? Hindi na. Pahirapan na natin.
Merry Christmas, baby. Mm.
Kita mo na ko.
Mm.
Na?
Umanga galit boy. Mm.
O, isang pamasko ko sa iyo to, Darren. Pero huwag ka nang nunundot ng puwet, ha. Hmm, tawa ka. Pupunta talaga ako rito kasi may ibibigay sila sa aking pagkain.
Opo.
Ka- kakanin, no?
Opo.
Uh, ma- unang-una, maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Pamilya ko na talaga kayo.
Maraming salamat din po.
Ang ano ko sa inyo, mag, uh, tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya, tay, nay, ha?
Opo.
At Merry Christmas and Happy New Year. Lalo na sa mga bata, Merry Christmas, ha? Uh, wala tayong may bibigay, tsaka na lang siguro. O, Darren, anong masasabi mo ngayon?
Okay lang.
Salamat po, Apo.
Hmm? Okay, um, sa pamilya mo, anong mga ano mo, Pasko ngayon?
Opo.
Hmm, dadalaw daw sila. Dadalaw kayo, no?
Opo.
Okay.
Kung wala pong putik doon, mag alam ko pa rin ako.
Mm, sige, ah. Uh, oh, ah, may, may inihain naman silang atang na pagkain para sa'yo at sa bantay ni ng ate mo. Ah, ang mga ano ko lang, kung may mga problema pa rin, lapit lang kayo sa akin, ha, Darren.
Opo.
Huwag kang mag-alala, si Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, hindi titigil sa pagtulong sa inyo, ha.
Opo.
O, papasukin ko yung demonyo tsaka yung mangko, ha. Kanina pa nakasunod sa akin, eh. Ha? Okay, ito na.
Diyos Ama kong dakila, Panginoon Jesus, hiling ko sa inyo na pasukin ang mga kulam sa taong ito.
Malakas yan.
Sa Tor, Aripo, Tenet, Opera, Rotas.
Hari yan na po.
Puh!
Ikaw na yan?
Yan kaya takay.
Ha? O bakit ba't ginagambala mo sila Paskong Pasko?
Ang kwintas mo kaya tanya.
Apo Rat, ah, Apo Mau, ikaw makipagano kung bakit.
Bakit mo ginagambala to?
May kopad bang ba kayo? Pengi nga ako, iipitan ni Apo Mau. Sige, kausapin mo.
Bakit mo ginagambala to? Anong dahilan mo?
Ay ma, bond paper ata.
Anong wala? Huwag mo kami pinagluloko.
Bond paper. Rixum!
Bond paper yan.
Bond.
Bond paper?
Bond paper lang? Oo. Bond paper. Bakit pinapahirapan to?
Hindi po.
Anong dahilan mo? Jesus malili, Jesus maluam.
Payawin mo nga po para ano, ayan, nasasaktan na siya.
Sagot ka hindi. Bakit pinahirapan to?
Ngingitian ka pa niyan. Sige Apo, kausapin mo lang.
Sagot ka hindi. Hindi. Bakit pinahirapan to? Ah.
Sumagot ka. Ah.
Malaban.
Ikaw yung nakasunod sa amin kanina pa eh.
Sagot!
Ayaw pa rin.
Bakit?
Apo Mau, pahirapan mo. Sige. Pagka nahirapan na Apo, sistensya. Sistensya mo.
Bakit mo mga bala dito? Rixum! Puh! Sagot! Sagot! Bakit ang mga bala dito?
Inutusan lang po.
Sino?
Madaling araw.
Sino gutos?
Yung doon sa kanila.
Sino? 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 Sino gutos?
Si Dayan.
Ito naman. Yung pong nag-ano kay Darren.
Ah.
Tsaka sa nanay.
Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas! Sino pa? Rixum! Puh!
Oh! Aray!
Jesus malili, Jesus maluam. Puh!
Pero,
Huwag ka nang magbalik ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Ah, huwag ka magbalik ha.
katulad ni kahapon, patay na yung kumulam,
Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas.
kayo pag-iinitan. Baka ano lang ako. Ano lang ba't mo nakita ng
Palagi kang magambala dito.
Hindi po.
Sino si Dayan?
Yung pong nag-ano kay Darren tsaka sa nanay ko po.
Inutusan ka?
Opo.
Binayaran ka?
Mm.
Magkano?
Tatlong daan po.
Ilan?
Tatlong daan.
Tatlong daan.
Sige Apo, ikaw bahala dyan.
Baklas!
Tatlong daan, ano.
Ba't ba ayaw niyang pag magsipagtigil sa pamilyang to? Anong meron ba sa pamilyang to? Bigyan mo ako magandang dahilan. Ha?
Inutusan lang po ako.
Inutusan ka lang.
Opo.
Bakit sumusunod ka sa utos, hayop ka?
Kailangan ko lang po.
Kailangan mo ng pera.
Opo.
Eh, huwag sa ganitong paraan. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa niyo? Ha?
Ulit-ulit na lang.
Sige, baklas, baklas.
Riser, Riser, Edo, Musiki, Sarita, Riser.
Puh!
Aray!
Mm. Ah, paano yan? Nahuli ka namin. Kilala mo kami?
Hindi po.
O, magpapakilala kami. Apo mo.
Ako si Apo Mau, uh, at saka si Apo Chalyn. Ang team Apo Eric at Apo Chalyn. Huwag mo nang balikan to ha.
Opo.
Sige, baklas pa. Ora usumamero tor asumaw seharo. Puh!
Aw! Tama na po.
Anong tama na? Yung pinagagawa niyo sa pamilyang to, tama na?
Sige, isa pa.
Tuwan-tuwa kayo? Ha?
Wala naman kami ginagawa sa kanila.
Hindi po. Ngayon lang po.
Ngayon lang po. Bilo mo kanina pa kita nakikita, tama? Ikaw yung nasa kaliwa ko, no?
Opo. Opo.
Sige, bilis. Baklas.
Sige pa, konti pa.
Baklas.
Tapos, lahat kayo magsipagilamos, kakargaan ko to.
Resume. Puh!
Aw!
Lahat hilamos lang, walang ligo.
Tama na po.
Hilamos.
Baklas, baklas, baklas.
Ah, ito po, nahuli po ni Apo Marwin. Ah, bago po ito, binayaran daw siya ng tatlong daan. At kailangan na kailangan niya daw ng pera. Kapal ng mukha.
Bilis, bilis, bilis.
Si Diana naman po pala. Ulit-ulit itong ginagawa sa amin. Hindi naman namin na ano.
Huwag niyo ulitin to ha.
Opo.
Apo Mau.
Diyos sa mga dakila, Panginoon Jesus, hindi ko siyang basbas, patayin ang mga kulam nito. Sa ni Patris, Akmek, Atal.
Sa ngalan ng Diyos, balik! Puh!
Balik.
Okay. Ah, Apo Mau, shout out ka.
Ah, unang-una po sa lahat, nagpasalamat po kami sa Diyos ng mga dakila at Panginoon Jesus. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, magkasama po kami ngayon.
Eh, galing po ng Brunei si Apo Mau mamayang gabi o bu- bukas. Si Apo Kit naman po susunduin namin. At may reunion kami at mamamahagi po kami ng donation drive sa uh, hindi mo sa ano, malaki na ibigay po ng Team Apo Marwin at saka Team Apo Ken. Talagang uh, para mabuo lang po yung donation drive. Muli akong ang Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh! Ay,
Shoutout kay Apo Rap, kay Apo Kent, at sa kay Nanay Mel, uh, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, at sa Team Supremo, kay Bro Carl, kay San Judiel, kay Jet, at saka kay Gerald.
um, oh, pababalikin ko to ha. Sige. Puh!